Nasa linya po ng ating komunikasyon ang Administrator ng National Irrigation Administration o NIA, si Sir Eduardo Guillean. Magandang umaga po, Engineer Guillean. Administrator, good morning.
Ma'am, good morning. Good morning din po sa lahat po ng nakikinig at nanonood sa atin po. Morning po.
Yes, sir. Good morning. Sir, I remember the last time na nakapanayam po namin kayo dito sa programa, eh kasagsagan pa ng El Nino. Ano ho? Yun yung, opo, yun yung time na talaga namang matindi yung ano, yung tagtuyot na dinanas ng maraming mga pananim ano sa bansa.
Yes, ma'am. Po.
Sir, kamusta na po yung ano, kamustahin po muna namin siguro, Administrator, yun pong mga lugar na sinalanta po ng El Nino?
Well, may mga projects po tayo, ma'am, doon na yung may immediate result po yung pangmadalian para po matulungan natin ang ating mga magsasaka. At ito nga po yung construction ng mga solar pump irrigation projects.
Yun, solar pump.
Ano po? Yeah, yung pinuntahan namin ni Pangulo noon sa Central Occidental Mindoro, nalagyan po natin ang mga projects na yon, na yung mga solar pump irrigation.
Okay. Up.
Ganon din po sa iba't ibang parte ng bansa natin. Ano po? Alam niyo po kasi yung solar pump irrigation project ay napakadali pong i-construct ito eh.
Aha.
Between 3 months to 1 year tapos namin.
Oh.
So marami po kami natapos ngayon.
Wow.
At bukod po doon, yung mga solar pump irrigation na individual na itinayo po natin ay may artificial intelligence monitoring system kami.
Aha. Wow.
Meaning, namomonitor po namin sa central office natin. Gaya ng ipinakita po natin noong nakaraang araw lang, ano po, yung hearing namin sa Kongreso, pinakita namin na kaya namin mamonitor namin yung mga nakatanim, yung volume ng tubig na i-deliver, yung status ng halaman, ano po, through satellite monitoring system.
Aha. Aha. Ayun. Oho. At tuloy-tuloy pa itong mga itatayo niyong mga solar pump irrigation. Hindi lang dyan sa Mindoro, sir.
Yes, yes. Hindi lang ako sa Mindoro, buong bansa.
Wow, buong bansa.
Actually po, dinagdagan niya ng nung makita po, kasi ang beginning budget po namin ngayon for 2025 is 40 billion.
Wow. Aha. Aha.
Pero yung GAA natin is nasa 72 this year, ano po.
Wow.
At nung pagpunta namin sa Kongreso, nakita nila na bakit binawasan na bawasan ito, sabi nila. So, dinagdagan po ng Kongreso ng around 50 billion yung ating project. Particularly nga po itong para ma-address itong mga ganitong problema.
Opo.
Kasi may tatlo po kaming sinabit sa kanila na plano, ma'am. Eh. Yung pang short term, pang medium term, and pang long term solution po natin.
Opo. Ayun.
Eh, talaga po ano, maganda yung naging suporta ng Kongreso po sa atin.
Parang sa inyo ko yata, natatandaan ko po, Administrator, sa inyo ko yata narinig yung mungkahi na, kasi ito na naman, after El Nino, ito na naman po, La Nina phenomenon, o ano naman po, no, mataas na amount ng rainfall, ano, kaysa sa average na amount ng rainfall ang ating inaasahan.
La Nina.
Ano po? Tama ba, Administrator, sa aking pagkakatanda, para maging climate resilient itong ating irigasyon, eh, maganda yung magtayo ng mga, ano pong tawag doon, local dam? Yung mga maliliit na dam?
High dams, ma'am. Yung mga high dams po na tinatawag. Yung mga multipurpose dams.
Ayun.
Opo, yung mga high dams.
Yun.
Oo.
Multipurpose dam. Yun ho ang tawag doon na Administrator.
Yes, ma'am. In fact, nitong nakaraang budget nga, eh, nakita ng ating Pangulo na Pangulo Ferdinand Marcos Jr.
Aha.
na hindi napunduhan yung ating mga high dams. Ano?
Aha.
So, kasi pinupos po namin yan eh. In fact, ang hinihingi po ng NIA na budget sana para magkaroon po tayo ng yung short term, ito po yung mga, ganito po kasi yan, ma'am, bibigyan ko kayo ng short overview ng sitwasyon natin.
Mhm.
Ano?
Sige ho.
<clears throat> Dito ho sa Pilipinas, ang potentially irrigable area natin is nasa 3.2 million hectares. Yan po yung base doon sa master plan.
Mhm.
Ano po? Ang na-irrigate na po natin sa NIA assisted, yung nagawa po ng NIA, is 1.7 million hectares. Ano po?
Mhm.
Sa mga private naman at sa DA, meron sila nagawa mga 300,000. Pero out of that 1.7 million hectares na nagawa na po ng NIA, ang gumagana lamang po ay 1.2 million hectares. May 500,000 na nawawala, di ba?
Hmm.
Kasi doon sa 500,000 po, yung 200,000 hectares na-convert na ito.
Aha, aha.
Ito yung mga na-convert na lupa. Ano po? Nagawang residential, nagawang industrial, et cetera.
Aha. Mhm. Mhm.
So, ang talagang firmed up service area, ang natitirang irigasyon natin is 1.5 million. Ano po?
Mhm.
Pero bakit 1.2 lang ang na-irrigate ng NIA? Kasi ito pong 150,000 hectares, nangangailangan po ito ng tinatawag na repair and restoration. Kailangan natin i-repair, nasira ng bagyo, et cetera.
Mhm, mhm.
So, kapag ka ni-repair mo itong 150,000 hectares na to, mas maganda ito, itong sinasabi namin sa NIA na i-prioritize, kasi mas mababa yung cost per hectare.
Aha. Aha.
Yung bago po kasi ma'am, 1.2 million per hectare eh.
Aha.
Pag ni-repair mo, nasa 500,000 lang per hectare.
Mhm.
So dapat ito ang unahin natin, sabi ng NIA.
Mhm.
Kasi kapag inuna mo ito, mas mura na, mas madali pang gawin. Kasi gagawin ito ng NIA ng between 1 year to 3 years lamang.
Mhm.
Yung mga nasira natin, 2 years pala, yung mga nasira natin mga facilities.
Opo.
Pero bakit 150,000 lang? Saan napunta yung 150,000? Ito po, yung mga hindi na ma-irrigate ng NIA na tail end ng aming irrigation facilities. So ang proposal ng NIA, kailangan natin itong lagyan, yung ginawa ho namin na in-inaugurate ng ating Pangulo, nilagyan namin ng solar pump sa taas ng mga kanal, nag-draw kami ng underground water na source para idagdag doon ho sa present na tubig.
Mhm. Aha.
Eh, mas mura po ito dahil 250,000 to 350,000 lang per hectare ang cost.
Opo.
Tapos, 3 months to 1 year lang namin gawin. Kaya sabi po ng NIA, unahin po natin itong mga to. Ito yung priority. Kaya meron kaming short term, medium term, and long term.
Ayun. And long term.
Yun pong long term, ito po yung high dams. Opo.
Ayun. Long term, sir, yung mga dam na binabanggit nyo rin kanina, ano ho?
Yes, opo. At talaga po namang ano, mama, nung itong budget na ito, talagang ilang beses kami pinatawag ng presidente kasama ang economic managers.
Aha, aha. Opo.
Sinasabi niya, ang dami nating request sa NIA, eh, hindi niyo naman punduhan to. Sabi niya, kaya nga yung isang cost ng delay ng budget natin, itong sa NIA, dahil nilalaban talaga ng Pangulo natin.
Opo.
Nakita niya eh, ito, kulang ito.
Yun, aha.
Dagdagan niyo ito. Oho.
Administrator, merong panukala po na nakabinbin sa Kongreso na magtatayo ng kagawaran na purely dedicated sa pag-manage nitong mga bagay na may kinalaman sa tubig. Ano po, baha, kasama na po ang irrigation. Do you support that bill po, Administrator?
Yes, yes ma'am. Kasi ito yung Department of Water. Kasi tignan niyo ma'am, mayroong disconnect eh. Ang national irrigation, ang food security, ang kailangan niya, mag-ipon ka ng tubig.
Yun.
Di ba?
Yes.
Para may magamit ka.
Aha.
Eh itong project ng DPWH na napakalaki pa naman ng pondo natin, flood control. Ang gusto naman ng DPWH flood control, itapon mo yung tubig. Bigyan ko kayo ng example ma'am, ano po. Dito na lang sa Metro Manila, ang gusto itayo ng ating presidente, yung mga high dams katulad ng Wawa Dam na naitayo. Diyan sa taas pa lang ng bundok, sabi niya, ipunin na natin yung tubig, huwag na natin hayaan bumaba.
Yes, opo.
Eh, ang project naman ng highways, yung mga ano naman, yung mga flood control naman, na yung mga pumping stations doon na sa dulo ng ilog. Yung ipapump out nila, itatapon nila yung tubig. So sabi ng Pangulo, teka, water is a resource, resource yung tubig eh. Huwag natin itapon, ipunin natin para may magamit tayo pag kailangan.
Yes. Yun.
Yun po yung mindset ng Pangulo, kaya niya gustong itayo itong Department of Water.
Correct. Yes, yes. Aha, yun. And then, sir, ito po, yung for 2025, ano po ang mga inaasahan nating proyekto sa ilalim po ng NIA?
Yung malalaki po na projects, ma'am, na talagang nilaban po ng Pangulo na magkaroon ng budget, ito pong Ilocos Norte, Ilocos Sur Irrigation Project, itong Inisaip. Mga ano po, ang budget na ito, ma'am, nasa 35 billion ito eh. No?
Aha.
Yung Tumauini River Multipurpose Project, sa Isabela naman po ito, mga 14 billion naman po ito.
Opo.
By the way, yung Ilocos Norte, Ilocos Sur, yung Inisaip, ang may irrigate po niyan, ma'am, is nasa Nasa 14,000 hectares. Ano po?
Wow. Mhm.
At may power generation po ito. Mataas po ito eh. Mga 20 megawatts, mga 20 megawatts ang kanyang power component.
Mhm. Ayun. Mhm.
Pangalawa, yung Tumauini naman po, maka-irrigate siya ng mga 8,500 hectares at may Tumauini Isabela po.
Mhm. Saan po itong Tumauini, Isabela, okay.
Opo, ito may mga may budget. Ito yung mga pinilit niya mabudgetan eh.
Aha.
May irrigate naman po itong 8,200 hectares at may 7 megawatts.
Aha.
At ang pangatlo po, na talagang gusto niyang pinunduhan niya, itong Balog-Balog Multipurpose Project sa dito po sa Central Luzon.
Mhm.
Ano? At ang na-irrigate naman po na to is additional 21,000 hectares and mga 40 megawatts na power generation.
Mhm. Wow. Mhm. Mhm. Ayun.
So, makikita natin ang Pangulo natin, priority, sabi niya, priority natin ang food security.
Yes, food security.
So, sabi niya,
Yan talaga ho ang kanyang pinunto eh. Pag-upong-pag-upo ho niya sa pwesto eh, food security.
<clears throat> tama po.
Oho.
At again, ang laki ng pasasalamat po namin sa Kongreso dahil pag pumupunta kami doon, talagang pinapakinggan nila at talagang tinutulungan po tayo sa ating budget.
Mhm.
Opo.
Oh, kasi baka po, yung pong mga dam natin, ano, para lang sa kabatiran ng ating mga kababayan, yan po ay hindi lang source ng inumin o source ng potable water dito sa Metro Manila. Malaking bahagi po ng mga dam pang-irrigate ng ating mga agrikultura.
Yes.
Ano po?
Yes, ma'am, multipurpose.
Yon.
May irigasyon,
Multipurpose. Pwede rin gamitin para sa kuryente.
power generation, and bulk water.
Oho. Yes.
Hindi lang yon, may aquaculture ka pa, may tourism ka pa.
Opo, opo. Ayun. So,
At ang pinakamahalaga, flood control yan eh. Nakita niyo po nung nakaraang tag-ulan dito sa may, ano na lang ma'am, Cagayan, itong Magat River natin, alam niyo ba, ay Magat Dam?
flood control. Yes, yes. Ang galing. Aha. Mhm.
Alam niyo po ba na sa kasagsagan ng ulan ay umabot po ng 10,000 cubic meters per second ang flow ng tubig. Eh, ang regular lamang po dyan is nasa 140, 200.
Mhm. Mhm. Opo.
Eh, biruin mo yung umabot na ng almost mga 10,000 cubic meters per second.
Aha.
Kung wala po yung Magat Dam natin sa Isabela, lumubog po ang Tuguegarao City.
Wow. Ganon kaimportante yung mga dam.
Opo.
Sir, lastly po siguro, sa inyo ko rin po yata yung narinig, ano po nung kasagsagan ng El Nino, yung mga dam na ongoing construction at kailan po ulit ang magiging operational itong mga dam na itinatayo po?
Yung ano po ma'am, di ba natapos na po natin yung Jalaur, na-inaugurate natin ang ating Pangulo yon, no?
Aha.
Jalaur Dam sa may Iloilo City, sa may Iloilo.
Mhm. Mhm.
And then, napakarami po yung Solvec sa Ilocos, itong, next year ma'am, marami rin kaming inaugurate, ano? Itong sa may Bohol, ilang dam sa may Bohol na kagad, ano?
Aha.
Yung sa may Mindanao, sa may Bukidnon, yung Malitubog, Maridagao, mga 7,000 hectares ang iti-turn over po namin next year.
Yun. Mhm. Wow. Yun.
Yung sa may Pinipisakan Irrigation Project sa Northern Samar, at saka yung Bantayan Project natin, Samar din po yun, no?
Aha. Ayun.
Yung Hibulangan na project natin sa Leyte, malaki rin po yun, ano?
Ayun.
Yung Sapalan River Irrigation Project sa Maguindanao, napakarami po po, ito turn over namin next year.
Mhm. Yung Kaliwa Dam, Administrator?
MWSS po yan, ma'am.
Ah, MWSS.
Yan po ay intended for, kaya tignan niyo, ma'am, ano?
Okay. Okay.
<laughs> Mas maganda na may Department of Water kasi pag nagplano ka, ngayon, pag nagplano kasi ang MWSS, inumin lang eh.
Yes. Holistic.
Di ba?
Yes, correct.
Pag nagplano ang highways, flood control lang, itapon natin yung tubig.
Opo, opo. Segmentized. Masyado tayong segmentized, ano?
Pag NIA naman, irigasyon lang. <laughs>
Masyadong segmentized, Administrator, yung approach natin sa tubig.
I know, I know.
Ano po?
Napakaganda po ng plano ng Department of Water.
Kailangan talaga yung may isang kagawaran na overall, yung holistic approach ang titingin. Problema sa baha, flood management, water resources, potable for agriculture, para sa paglikha ng kuryente, ano po, kasi sanga-sanga po yan eh.
Yes, ma'am.
Ano ho.
Tama po.
Opo.
Opo.
Maraming salamat, Administrator Guillen, sa iyong oras na inilaan po para sa amin. Ang dami namin natutuhan ngayong umagang ito.
<laughs> Salamat po, ma'am.
Opo.
Magandang umaga po. Opo.
Opo, yan po si Administrator Eduardo Guillen ng National Irrigation Administration. Ayan, kaugnay po ng mga nakalinya na mga irrigation project next year. Ayun, para maging mas climate resilient itong sektor ng ating irigasyon na mahalaga po para sa ating food security.